Matulog, bawal lahat. <clears throat> Ganun talaga ang buhay dahil may ano yan, may mga bawal-bawal yan, may mga hayaan mo na yung mga ano.
May weather-weather lang.
At at least masaya ka na ngayon.
Mhm.
Masaya, masaya ka sa buhay mo na mag-isa ka na lang, char.
Oo naman.
<laughs> Single yarn.
Oo naman, siyempre.
Hayaan mo na.
Walang babawal.
Pero isipin mo na yung mga ano mo, isipin mo yung, I mean, kahit gano'n nangyari, pero kailangan mo na yung sarili mo, kailangan mo siya anuhin, ah, lakasan ng loob kasi ah, mag-isa ka lang or alam mo yun, kailangan mo pang sipagan, wow, sipagan.
Mhm.
<laughs> Kailangan mo
Ah, mahirap din mas, la, masyadong masipag dun sa ano natin, kung sa trabaho natin doon.
saan? Kung kailangan pa, bakit?
Mm. Masyado ka masipag doon. <laughs> Utusan ka lagi lalo pag bago ka.
Utak ka.
Ganun ginawa ko eh. Utos sila ng utos. Eh, after ng three months, alam ko na yung kalakaran nila doon, wala na.
Normal lang yun.
Kawawa ngayon yung mga bago.
Oo. Malalaman mo naman. Diba? Ano talaga yun? Uy, ano to? Ah, ano to?
Lamig nga.
Tama.